Simula sa pagkabata hanggang sa tumanda, binubuhay na kami ng aming pangingisda.
Yo, what's up mga kamigo? Welcome back to my YouTube channel. So yun nga mga kamigo, nandito tayo sa tubig. Kung saan tayo yung ating mga kamigo ay nagbabatak ng lambat to, mga kamigo. Ito nga pala mga kamigo, mga ating kaya simbada sa unang area natin. So yun nga mga kamigo, yan yung ating unang simbada dito sa WPH PS. Ayan, nagbabatak yung ating mga kamigo <clears throat> ng lambat at medyo may kalaliman pa yung tayo ng lambat mga kamigo. Ayan, bumababaw na konti yung isda mga kamigo. Eh, shout out na kay Matao.
Ay, shout out kay Agoy, oh. Laman, tapa lang. Shout out kay Tisoy, sa Patanungan. Shout out kay Mac, sa Patanungan.
Kaya talaga din. Salamat kay God. At shoutout nga pa sa ating mga solid subscriber at solid followers natin. Mega mega love shoutout sa inyo. So ay patuloy niyo po akong subaybayan at lagi suportahan sa aking mga binablog, aking mga kinukontent, lalo lalo na sa aking YouTube channel. Wala rin pa mga kamigo.
Yo, what's up mga kamigo? Ayan, unang sirok natin mga kamigo. Ayan, nag-alis na yung kalahati ng bodega ng yelo mga kamigo. Ayan, shoutout nga po pala mga kamigo sa aking mga solid subscriber at sa aking mga solid followers dyan. Mega mega love shoutout. Ayan, ang pilaki na salmon oh, mga kamigo.
<laughs>
Maraya kayo, maraya kayo.
Ayan mga kamigo, pangalawa nating turok mga kamigo, dasik mga kamigo. Shoutout na pala ulit sa ating mga solid followers, solid laging suportahan sa aking YouTube channel at naway patuloy niyo pang subaybayan
Mga isang baliga yan, mga isang baliga.
aking fishing adventure. Dalawahan po ata yan. Tumilada.
Dami oh, ano naman.
Iba talaga, hindi sumama talaga yung ibang kaya.
Pinagkaiwan ba talaga?
Iwan talaga. Lagi ang pa sa halad ayo.
Mabilis na ang takbo natin.
Mabilis na. <laughs> Lagi ang pa sa halad. Basta sa halad, naganto pa. Yung kanina, pagkuhan. Ang dami na yan. Yung kapal na yan sa halad. Ang kapal na yan sa halad kanina.
Pwede na!
Yan po ang ating may-ari ng buyaw. <laughs> Ayan mga kamigo. Ay, dito po tayo sa parting Coron. Mga kamigo. Palawan. Ay, oo. Kapal na yan. Ah. Hanggang sa halad dos. Naglalaro.
Naiwan pa no, nangalat na.
Ayan mga kamigo, nangangalat po. Ang lalaki ng galunggong. Ayan.
Mga barasong galunggong ano?
Yeah, lalaki. Lalaki.
Mga barasong galunggong, lalaki. Pangatlo si Mama, pangatlo.
Pangatlo, mga kamigo. Ayan po ang ating kapitan.
Pusit ang pusit. Yan na, nalaglag na. Walang sarado. Bago, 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 bago.
Bago, bago. Ayan po ang ating pangatlong isira na nag-vlog.
Gabi-gabi pa yan. Kumain yan.
Dami yan. Sa ilalim po yan.
Yun, oh.
Nakakulang ako ito.
Ayun.
Kaya nakakuha ng puwet.
Kasi, ayan mga kamigo. Dapat hila agad. Tigil agad. Para pangatlo, mga kamigo.
Pangatlo ba? Pangatlo.
At yung kanina ay kakonti. Lodi. Ayan mga kamigo. Kalahati naman mga kamigo. Uy. Laki ng salmon, oh. Nakatuwa panain. Oo. Sarap niya sa ata niya. Sibad niya sa ata. Salmon. Oo. Talagang ayaw pa ibigay sa atin. Pero thanks pa rin kay God dahil sa binayaan agad tayo mga kamigo sa unang ang simbada natin. Ayan, paki-like at share po ng ating vlog mga kamigo. Lalo-lalo na po sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Patuloy niyo pong suportahan din ang aking YouTube channel. Yan po ang pangalawang laot natin ng G-Rams mga kamigo. Talagang hindi pa binigay sa atin ang isda. Napakapakapal ng isda kanina sa halad mga kamigo. Ayaw talaga sumama yung iba. Talagang nagpaiwan pa sa halad. Ilang pa na pare? Lima mga kamigo. Ayan, shout out kay Joey, Amerika. Paki-follow po na kanyang page.